Na-experience mo na ba yung tipong binigay mo na lahat? Oras, effort, respeto, pag-unawa. Pero sa dulo, ikaw pa rin ang iniwan? Hindi dahil kulang ka. Hindi dahil wala kang kwenta. Kundi dahil hindi ka niya lubos na naintindihan. Minsan kasi, tahimik kang magmahal. Tahimik kang maghintay. Tahimik mong pinoprotektahan yung taong mahal mo kahit hindi niya yon nakikita. At sa mundo ngayon na puro paingay at pa-show off, ang mga tulad mo, madalas na pagkakamalang mahina, pero hindi mo na kailangang ipaliwanag pa. Dahil ang totoo, hindi lahat ng paninindigan kailangang isigaw. May mga bagay na mas makapangyarihan kapag nananatiling tahimik. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ngayon, balik tayo sa usapan. Ngayong iniwan ka niya, marahil inisip niyang kaya niya, na hindi ka niya kailangang intindihin, na pwede siyang maghanap ng mas exciting, mas alpha, mas fun. Pero ang hindi niya alam, hindi ka lang basta boyfriend o partner. Isa kang tahanan. At ang tahanan, hindi hinahanap kapag masaya. Hinahanap kapag wala na ang lahat. Sa video na ito, hindi tayo magfo-focus sa paghabol, sa drama o sa paghingi ng closure. Dahil kung ikaw yung iniwan, ikaw na ang may hawak ng pinakamakapangyarihang sandata, katahimikan. At kung ginagamit mo ng tama ang katahimikang yon, mas lalo ka niyang maiisip gabi-gabi. Hindi dahil gusto mong saktan siya, kundi dahil natutunan mong mahalin ang sarili mo sa paraang hindi mo nagawa noon. Sa simula, aaminin natin, masakit. Masakit na ikaw yung pilit na nagtatama pero ikaw yung iniwan. Masakit na ikaw yung nagtitiis pero siya yung tumalikod. Pero may kapangyarihan sa sakit na yan. Kapag ginamit mo ng tama, pwede kang maging taong ni hindi niya kayang kilalanin pag nagkita kayo muli. Kasi sa totoo lang, hindi siya ang nawala sa'yo. Ikaw ang nawala sa kanya. Ikaw yung matatag kahit walang palakpak. Ikaw yung marunong maghintay kahit walang pangakong darating. Ikaw yung hindi kailangang sumigaw para marinig dahil ang presensya mo kapag umalis ka na, ramdam kahit walang salita. Ito ang hindi niya nakita, na ang pananatili mo, kahit hirap ka na, ay hindi kahinaan, kundi paninindigan. Na ang hindi mo pagsagot sa bawat argumento ay hindi kawalan ng respeto sa sarili, kundi respeto sa katahimikan. At ngayon na wala ka na, sa kaniya mararamdaman ang bigat ng kawalan mo. Pero huwag mong hayaang manatili ka sa lungkot. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanya.
Ang kailangan mo lang ay buuin muli ang sarili mo para sa sarili mo. Maghilom ka, hindi para makita niyang gumanda ka ulit. Mag-ayos ka, hindi para magsisi siya, kundi dahil karapat-dapat ka talagang alagaan. Alam mong hindi mo siya kailangang habulin kasi hindi ka nila binibitawan kung mahal ka talaga nila. At kung ang taong mahal mo ay mas piniling umalis, bitawan mo siya ng may dignidad. Hindi dahil wala ka nang pakialam, kundi dahil alam mong may mga laban na hindi mo na kailangang salihan. At habang siya'y gumigising gabi-gabi, tinatanong ang sarili niya kung nasaan ka na, ikaw, tahimik na nagiging isang bersyon ng sarili mong hindi na niya mararating. Hindi dahil gusto mong iwan siya sa alikabok ng alaala, kundi dahil may mga bagay sa mundo na mas mahalaga sa pagbalik, tulad ng kapayapaan, respeto sa sarili, at panibagong simula. Sa panahon ng katahimikan mo, doon mo matatagpuan ang tunay mong lakas. Hindi sa pag-post ng pa-strong, hindi sa pagbibida kung gaano ka nasaktan, kundi sa pagtanggap na hindi lahat ng bagay dapat ayusin. May mga kwento talagang hindi natatapos sa paghingi ng sorry. May mga relasyon talagang ang tanging leksyon ay kung paano maging buo mag-isa. Minsan, hindi mo na kailangan pang itanong kung bakit ka iniwan. Ang mas mahalagang tanong ngayon ay, ano ang gagawin mo sa sakit na iniwan niya sa'yo? Ibuhos mo sa pagbangon, sa disiplina, sa pag-aalaga sa sarili, sa katahimikan na hindi kawalan, kundi panibagong simula. At habang tumitibay ka, habang nagiging mas kalmado at mas makapangyarihan ang presensya mo kahit walang salita, saka siya maiinis sa sarili niya. Hindi dahil galit ka, kundi dahil wala ka ng pakialam. Dati, hinahanap niya ang pagmamahal na puro saya, puro kilig. Pero sa dulo, hahanapin niya yung tahimik na pagmamahal na hindi kailanman humingi ng kapalit. Yung tipo ng pagmamahal na kahit sira ka na sa loob, kaya mo pa ring maging matatag para sa kanya. Pero ngayon, ikaw na ang nililigtas mo. At yan ang klase ng pagmamahal na hindi niya matutumbasan. Wala nang kailangang paliwanag, wala nang kailangang closure. Kasi sa pananahimik mo, nandoon na ang sagot. Tahimik mong tinanggap ang lahat. Hindi ka nag-post, hindi ka nagreklamo, hindi mo rin ipinakita sa mundo kung gaano kasakit ang nangyari. Pero sa loob mo, para kang binagsakan ng mundo. At habang iniisip niya ang okay ka lang kasi wala siyang naririnig, ang hindi niya alam, dun ka pala mas lalong lumalalim. Alam mo, may isang bagay na hindi alam ng maraming tao. Ang katahimikan, kapag galing sa taong minsang nasaktan, hindi yan pagwawalang bahala, kundi yan ang pinakamatinding anyo ng paglaya. Kasi hindi mo na kailangan ng paliwanag. Hindi mo na kailangan ng closure. Hindi mo na kailangan ng baka sakali.
Kapag kaya mo nang manahimik, ibig sabihin kaya mo nang tanggapin kahit wala nang sagot. At doon ka nagsisimulang maging mapanganib, hindi sa mapanakit, kundi sa pagiging buo, sa pagiging kalmado, sa pagkakaroon ng disiplina, sa pagbabalik ng kontrol sa sarili mong buhay. Habang siya, abala pa rin sa paghahanap ng excitement, ng panibagong kilig, ng taong sa tingin niya mas kayang pantayan ang pagmamahal mong di niya naintindihan. Ikaw, abala ka sa paghubog sa panibagong ikaw. Sa bawat araw na lumilipas, hindi ka na yung dating lalaking nag-aabang ng message niya. Hindi ka na yung pilit umaasang maaalala ka niya. Ikaw na yung taong gumigising ng mas maaga, mas disiplinado, mas focused. Hindi para patunayan sa kanya kung sino ka na ngayon, kundi para tuparin ang mga bagay na matagal mo nang ipinagpaliban para lang unahin siya. Ganito kasi yan. Kapag minahal mo ng totoo ang isang tao, kaya mong isakripisyo kahit sarili mo. Pero pag iniwan ka ng taong yon, ang pinakaunang leksyon ay ito. Hindi mo kailanman dapat kalimutan ang sarili mo para lang manatili sa buhay ng iba. Dati, tinatahimik mo ang sarili mo para lang hindi na lumaki ang away. Dati, inuurong mo ang mga pangarap mo para makasabay siya. Dati tiniis mo kahit paulit-ulit kang hindi nauunawaan, basta manatili siya. Pero ngayon, ngayong wala na siya, napagtanto mong, bakit mo kailangang baguhin ang sarili mong pagkatao para sa taong hindi man lang kayang unawain ang katahimikan mo? Kaya ngayong tuluyan na siyang nawala, hindi mo na siya kailangang habulin dahil hindi mo na rin kailangan ng validation mula sa kanya. Sa halip, ginagamit mo yung sakit na iniwan niya bilang gasolina para bumangon, para lumakad ng mas diretso, para yakapin yung katahimikan hindi bilang pagkatalo, kundi bilang panibagong simula. At sa gabi-gabi na akala niya okay siya, may isang bagay na hindi niya inaasahan. Yung biglang katahimikang naiwan mo ay hindi na lamang pangkaraniwang kawalan, kundi echo na paulit-ulit niyang naririnig sa sarili niyang puso. Kasi habang siya'y naghahanap ng bagong aliw, ikaw ang taong hindi na niya mahagilap. Hindi dahil tinatago mo ang sarili mo, kundi dahil nilampasan mo na yung panahon na kailangan mo pa siyang hintayin. Ito ang hindi niya maunawaan, na sa panahon na nawala ka sa kanya, doon mo nahanap ang sarili mo. At hindi mo nahahayaang mawala ulit yon kahit bumalik pa siya. Kasi hindi mo na kailangan ng taong iniwan ka noong ikaw ang pinakanangangailangan. Ang kailangan mo ngayon ay ikaw. Ang bersyon mong hindi na kailangang ipaglaban ang pwesto niya sa buhay mo. Hindi masamang magmahal, hindi rin masamang maging tahimik. Pero kung kailangan mong mawala para lang mapansin, kung kailangan mong masaktan para lang pakinggan, Baka panahon na para hindi lang palayain siya, kundi palayain mo na rin ang sarili mo mula sa kanya. At sa bawat panahong pinipili mong hindi mag-text, hindi mag-message, hindi maghabol, pinipili mong mahalin ang sarili mo. Hindi dahil proud ka, kundi dahil ayaw mo nang bumalik sa giyerang ikaw lang naman ang lumalaban. Marami ang hindi nakakaintindi kung gaano kabigat yung magmahal sa katahimikan. Pero ikaw alam mo, dahil ginawa mo yon araw-araw. At ngayong alam mo na kung gaano kasakit kapag hindi ka naiintindihan, hindi mo na uulitin yon. Hindi mo na ibibigay ang kalinawan mo sa isang taong laging pinipili ang ingay. Hindi mo na ipagsisiksikan ang sarili mo sa mundo ng isang taong ayaw naman talagang makita kung sino ka. Kung nararamdaman mong to ngayon, yung bigat, yung tahimik na hinanakit, yung tanong na, bakit ako? Hayaan mong sabihin ko sa'yo, hindi ikaw ang kulang, hindi ikaw ang mahina, hindi ikaw ang problema. Ang problema ay hindi niya nakitang ang uri ng pagmamahal mo ay hindi ordinaryo. At ngayon, na wala ka na, mararamdaman niyang hindi lahat ng tahimik ay wala. Dahil ang taong dati naroon lang sa tabi niya ng walang hiling ay ngayon wala na sa abot ng kamay niya. At yan ang dahilan kung bakit gabi-gabi, kahit anong aliw ang gawin niya, ikaw pa rin ang bumabalik sa isip niya. Hindi dahil ikaw ang may utang, kundi dahil ikaw ang naging tahanan at siya ang lumayas. Kaya huwag mong sayangin ang katahimikan mo. Huwag mong sirain ang panibagong kapayapaan na binubuo mo lang para lang patunayan ang sarili mo sa taong lumingon lang kapag wala ng bago. Gamitin mo ang panahon na to para buuin ulit ang sarili mo. Yung sarili mong tahimik pero buo. Malambot pero matibay. Yung klase ng taong hindi na kailangang habulin kasi ikaw na ngayon ang pinipiling hindi habulin ang kahit sino. Alam mo kung kailan ka naging pinakamakapangyarihan, hindi noong minahal ka niya, hindi noong kasama mo pa siya, kundi noong natutunan mong buuin ang sarili mo kahit wala na siya, doon nagsimula ang totoong pagbabago. Hindi yung pa-flex sa social media, hindi yung papogi sa paningin ng iba, kundi yung panahong gumigising ka ng maaga, tahimik mong inaayos ang buhay mo, nagbabasa ka, nagwo-workout, nag-iipon, nagiging matatag. Hindi dahil gusto mong magsisi siya, kundi dahil gusto mong mapatawad ang sarili mo sa lahat ng mga panahong ipinagpalit mo ang sarili mo, para lang manatili siya. At habang unti-unti kang umaangat, siya naman, unti-unti kang naiisip. Kapag wala ng tawanan sa gabi, kapag wala ng good morning na galing sa'yo, kapag yung mga simple mong tanong tulad ng kumain ka na ba, ay unti-unting nawawala sa timeline ng buhay niya, doon siya nagsisimulang magising. Hindi agad-agad, pero unti-unti.
Sa katahimikan mo, may puwersang hindi niya maipaliwanag. Bakit? Kasi hindi ka na present gaya ng dati, pero ramdam ka pa rin. Hindi ka na active sa kanya, pero bakit parang hindi siya makamove on? Ang sagot ay simple, hindi mo siya iniwan para saktan siya. Iniwan mo siya para iligtas ang sarili mo, at yan ang uri ng pagkawala na mahirap kalimutan. Maraming babae ang umaalis sa lalaki dahil ang tingin nila, hindi sila sapat na pinapahalagahan. Pero minsan, hindi nila nakikita na may ibang lalaki na sobrang tahimik lang. Pero buhos ang pagmamahal. Hindi expressive, pero consistent. Hindi showy, pero solid. Ikaw yan. Ikaw yung uri ng lalaking tahimik lang kung magmahal. Hindi magulo, hindi demanding, pero siguradong naroon. Kaya nang mawala ka, hindi lang ikaw ang nawala. Nawala ang peace of mind niya. Nawala yung sense of security. Nawala yung tahimik na presensya na hindi kailanman humingi ng kapalit. At habang pinipilit niyang hanapin yon sa iba, mas lalo niyang naiintindihan na hindi pala lahat ng lalaki kayang maging ikaw. Hindi lahat marunong manindigan sa gitna ng katahimikan. Hindi lahat kaya ang responsibilidad ng pananatili kahit hindi naiintindihan. Hindi lahat kayang magbigay ng pagmamahal na hindi baragan, hindi pabibo, hindi pa-flex. At hindi lahat kayang magmahal ng buo nang walang hinihinging kapalit kundi respeto. Kaya habang tinatahak mo ang landas mo ngayon, landas ng disiplina, ng tahimik na tagumpay, ng walang ingay na pagbangon, lagi mong tandaan. Wala kang kailangang patunayan sa kanya, wala kang kailangang i-post, wala kang kailangang sabihin, dahil ang tunay na pagbawi sa sarili ay nararamdaman, hindi ipinagmamalaki. Minsan ang pinakamagandang revenge ay yung wala talagang balak gumanti. Yung busy ka na sa pagbuo ng sarili mo, wala ka ng oras isipin kung anong nararamdaman niya ngayon. Kasi habang siya ay stuck sa mga alaala, ikaw naman ay tuloy-tuloy sa bagong direksyon. At kung darating ang araw na magparamdam siya ulit, hindi dahil mahal ka pa niya, kundi dahil bigla niyang na-realize, maling tao ang iniwan niya. Pero huwag mong hayaan na ibalik ka ng isang sorry sa lugar kung saan sinira ka niya ng buo. Hindi lahat ng pagbalik ay dapat tanggapin. Minsan, ang pinakamatinding pagmamahal ay ang pagpili na hindi na bumalik. Hindi ka mahina dahil iniwan ka. Hindi ka kawawa dahil hindi niya pinili ang pagmamahal mo. Isa kang haligi, matahimik, pero buo. Hindi mabilis bumigay. At ngayong wala na siya, mas lalo mong nakilala ang sarili mong hindi niya kailanman nakita. Yung mga gabing iniiyakan mo siya noon? Ngayon, mga gabing ginagamit mo para matulog ng mahimbing.
Walang iniisip na tanong, walang bitbit na pangungulila, walang dala-dalang galit. Tahimik ka na, pero hindi dahil tinanggap mo na lang ang lahat, kundi dahil natutunan mong piliin ang sarili mo. At yan ang klase ng katahimikan na hindi niya kayang tabunan. Ang tanong ngayon, worth it ba siya sa mga panahong pinili mong hindi mahalin ang sarili mo? Kung hindi na, patawarin mo rin ang sarili mo. Hindi sa pagiging mahina, kundi sa pagiging totoo. At simula ngayon, bitbitin mo ang lahat ng leksyong natutunan mo. Hindi para takasan ang nakaraan, kundi para siguraduhin na hindi mo na kailanman ipapasa ang sakit na yon sa susunod mong minamahal o sa sarili mong katahimikan. Kasi ngayon ikaw na ang tahanan, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Kung umabot ka rito, ibig sabihin handa ka na. I-comment mo nga dyan, tahimik pero matatag kung nakarelate ka. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng content, iyong bumubuo, hindi bumabasag, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel. Dahil sa huli, hindi lahat ng ingay ay lakas. At hindi lahat ng pananahimik ay pagtalikod. Minsan, yan ang unang hakbang sa tunay na paglaya. At tandaan mo to, kung iniwan ka man nila sa panahong ikaw ang pinakatotoo, hindi mo kailangang balikan sila sa oras na ikaw na ang pinakabuo.